May mga bansa sa mundo na halos hindi marinig ang tungkol sa mga pangalan nila, dahil sa hindi karaniwang wala sa spotlight, maliit ang kanilang lupain at medyo mababa ang populasyon, gayunpaman ang kanilang G D P per capita ay lumampas ang kita sa mga pandaigdigang pamantayan at ang kapakanan ng kanilang mga mamamayan ay pambihirang mataas ang mga ito. Maliit man ang bansang ito ngunit isa ito sa pinakamayamang bansa sa mundo. Ang bansang ito ay ang Liechtenstein, isang maliit na bansa sa Europa, may lawak lamang ito na halos one hundred sixty square kilometers at may populasyon na apatnapung libo lamang. Ang Liechtenstein ay matatagpuan sa pagitan ng bansang Switzerland at Austria. Mula sa nakakamanghang mga landscape ng lugar hanggang sa mayamang pamumuhay nila ay sama-sama nating tuklasin ang isa sa pinakamaliit ngunit mayaman na bansa. Bakit kaya mayaman ang bansang ito? Sa loob ng maraming siglo ang lugar ay inokupa ng dalawang lordships ng Holy Roman Empire, ito ay ang Vaduz at Schellenberg. Ang Principality of Liechtenstein ay binubuo ng dalawang lordships na itinatag noong seventeen nineteen at nanatiling bahagi ng Holy Roman Empire. Ito ay kasama sa Confederation of the Rhine mula eighteen oh six hanggang eighteen fifteen at sa German Confederation mula eighteen fifteen hanggang eighteen sixty-six. Noong eighteen sixty-six naging independent ang Liechtenstein. Sa buong kasaysayan nito ang Liechtenstein ay isang tahimik sa isang sulok ng mundo na higit sa lahat ay hindi naapektuhan ng mga European na kapitbahay nito, na nagpapanatili ng neutralidad nito sa parehong World War One at Two. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang bansa ay sumailalim sa isang napakabilis na panahon ng industrialisasyon sa pangunguna ni Francis Joseph the Second, na nagsilbi bilang prinsipe mula isang libo siyam na raan at tatlumpu't walo hanggang sa kanyang kamatayan noong nineteen eighty-nine. Si Francis Joseph the Second ay hinalinhan ng kanyang anak na si Hans Adam the Second, kung saan sumali ang Liechtenstein sa United Nations noong nineteen ninety, sa European Free Trade Association noong nineteen ninety-one, sa European Economic Area at sa World Trade Organization noong nineteen ninety-five. Ang mga relasyon sa pagitan ng Landtag at ng prinsipe ay madalas na maigting. Nag-alok ang prinsipe ng ilang mga pagbabago sa konstitusyon na magpapalakas sa kanyang tungkulin, at madalas siyang nagbanta na lilipat siya sa Austria kung hindi pagbibigyan ang kanyang mga kahilingan. Sa isang referendum sa konstitusyon noong two thousand three, inendorso ng mga botante ang mas malawak na kapangyarihan para sa prinsipe, kabilang ang karapatang mag-veto ng batas at ang kakayahang magpatupad ng mga kapangyarihang pang-emerhensya at tanggalin ang gobyerno, kahit na pinanatili nito ang suporta ng mayorya sa Landtag. Ang referendum ay nagbigay din sa mga mamamayan ng karapatang tumawag ng boto ng pagtitiwala sa prinsipe, na maaaring magresulta sa kanyang pagtanggal. Noong two thousand four ang anak ni Hans Adam, si Crown Prince Alois, ang uumako sa pang-araw-araw na mga responsibilidad ng maharlikang pamamahala, kahit na opisyal na nanatiling pinuno ng estado ang kanyang ama.
Noong two thousand six ipinagdiwang ng Principality of Liechtenstein ang ikadalawandaang anibersaryo nito. Ang capital city ng Liechtenstein ay ang Vaduz kung saan halos anim na libong katao ang naninirahan dito. Ang opisyal na salita ng Liechtenstein ay German. Sa Liechtenstein ay iba-iba ang mga tao dito, karamihan nakatira sa mga nayon na napapaligiran ng kalikasan. Sa bawat bahay nito ay hindi pangkaraniwan at kahanga-hangang makikita sa ilan sa mga pinakamahal na kotse sa mundo na nakaparada sa harap ng mga bahay. Sa nayon ng Vaduz, ang kabisera nito ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng bansa at ito ay umaabot sa mataas ng mga tuntunin nito. Ipinagmamalaki ng bansa ang pinakamataas sa mundo na literacy rate nito at lugar na tahimik kung saan malayo sa kaguluhan at mga sigalot. Ang watawat ng Liechtenstein ay sumisimbolo ang kulay asul nito sa langit, ang pula ay sumusimbolo ng apoy sa gabi na umiilaw sa mga tahanan at ang korona nito ay simbolo ng pagkakaisa ng mga tao at prinsipe. Sa kabila ng maliit na sukat nito at kakulangan ng likas na yaman, ang Liechtenstein ay umunlad sa isang kasaganahan, lubos na industrialisado, malayang negosyo na ekonomiya na may mahalagang sektor ng serbisyo sa pananalapi at isa sa pinakamataas na antas ng kita ng bawat tao sa mundo. Ang ekonomiya ng Liechtenstein ay malawak na sari-sari na may malaking bilang ng maliliit at katamtamang laki ng mga negosyo, partikular sa sektor ng mga serbisyo. Mababang buwis sa negosyo, isang flat na buwis na twelve point five na porsyento sa kita ang inilalapat, at ang madaling pagsasama ng mga panuntunan ay nag-udyok sa maraming kumpanyang may hawak na magtatag ng mga nominal na opisina sa Liechtenstein, na nagbibigay ng tatlumpung porsyento ng mga kita ng Estado. Lumalahok ang bansa sa isang customs union sa Switzerland at ginagamit ang Swiss franc bilang pambansang pera ng Liechtenstein. Nag-import ito ng higit sa siyamnapung porsyento ng mga kinakailangan nito sa enerhiya. Ang Liechtenstein ay naging miyembro ng European Economic Area, isang organisasyong nagsisilbing tulay sa pagitan ng European Free Trade Association at ng European Union mula noong Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima. Ang Liechtenstein ay walang natural resources na mapagkukunan, maging ang mga puno ng kahoy ay ini-import pa nila. May mga puno naman ng kahoy sa Liechtenstein ngunit pinangangalagaan nila ito upang maiwasan ang pagguho ng mga lupa sa kanilang lugar. Sa huling bahagi ng nineteen seventies, ginamit ng Liechtenstein ang mababang mga rate ng buwis sa korporasyon upang makakuha ng maraming kumpanya at naging isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. Wala man na malaking industriya dito, ngunit ang maliliit na alalahanin sa pagmamanupaktura ay kumakalat sa buong principality. Kasama sa produksyon ang paggawa ng metal, mga pharmaceuticals, mga precision instruments, kagamitang pang-electronic, pagpoproseso ng pagkain, at pag-manufacture ng mga consumer goods. Ang ekonomiya ng Liechtenstein ay batay sa industriya, na may maliit ngunit makabuluhang sektor ng agrikultura, at mga serbisyo lalo na ang mga pangkalahatang serbisyo, kabilang ang turismo at information technology.
Ang Liechtenstein ay isa sa iilang bansa sa Europe na hindi nagkaroon ng tax treaty sa United States. Naging isang bansa ang Liechtenstein sa mga nangungunang bansa pagdating sa manufacturing kung saan ginagawa ng bansa ang mga maliliit na machinery, mga connectors for audio and video, parts ng mga motor vehicles, dental products, hardware, electronic equipment at mga optical products. Umaabot ang gross domestic product per capita ng Liechtenstein sa one hundred eighty-seven thousand two hundred sixty-seven point one U S dollars na naging isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. Sa pagiging maliit ng bansang ito ay walang airport dito, kaya kung pupunta ka dito ay maaari kang sumakay sa mga train mula sa Sargans, Buchs, Switzerland, pwede rin dumaan ka sa Feldkirch, Austria sakay din ng train. Pwede ka rin sumakay sa mga regular buses na dumaan sa rehiyon ng Liechtenstein. Ang mga tao ng Liechtenstein ay binubuo ng sixty-six point two na porsyento na Liechtensteiners, nine point five na porsyento na mga Swiss, five point eight na porsyento na Austrians at ang iba ay mga Germans, Italian, Portuguese at iba pa. Ang average life expectancy ng mga tao sa Liechtenstein ay umaabot sa eighty-three point four five years, kung saan sa mga babae ay nasa eighty-five point four zero years at sa mga lalaki ay nasa eighty-two years. Kung pupunta ka ng Liechtenstein ay mahalagang malaman mo kung ano ang halaga ng pamumuhay sa bansang ito. Ang katumbas na cost of living ng Liechtenstein sa Pilipinas kung ikukumpara natin ay umaabot sa two hundred twenty-three point three na porsyento ang taas nito kaysa sa pamumuhay natin dito sa Pilipinas. Halimbawa nito kung gumagastos ka ng labinlimang libong pesos kada buwan para sa lahat ng iyong ginagawi dito sa Pilipinas, sa Liechtenstein ay aabutin ka ng mahigit apatnapu't walong libong pesos ang kada buwan upang manirahan sa bansang ito. Sa isang kainan ay aabutin ka ng isang libo't anim na raang pesos sa pinakamurang kainan na nilayan. Sa pamimili ng iyong mga basic na pangangailangan ay aabutin ka ng mahigit labimpitong libong pesos upang mabili mo ang mga ito. Kaya kung iisipin ay napakamahal ng pamumuhay sa Liechtenstein kumpara dito sa Pilipinas, ngunit ang average salary naman sa bansang ito ay umaabot ng seven thousand five hundred Swiss franc o mahigit kumulang apat na raan at siyamnapu't walong libong pesos. Ang pagkakaisa ng tao at namumuno sa Liechtenstein ang isa sa nagpapayaman sa bansang ito, upang mangunguna sa mundo at umunlad ang kanilang ekonomiya.